Paano nga ba gamitin itong Insta three sixty X four mga paps? Good day mga paps, ito nga pala yung time na dumating yung Insta three sixty X four ko na may kasamang bike bundle. Dalawang mount nga pala yung laman nito, isang chest mount at isang handlebar mount. Tapos ito naman yung Insta three sixty X four, napakaganda mga paps. Sa kabilang box niya, doon nakalagay yung ibang accessories tulad ng bag pouch, cord ng charger, mga manual at itong protective lens niya. Nandito nga din pala yung case niya at may kasama ding sticker ng Insta three sixty. Mukhang bagay siya sa kulay ng road bike ko kaya nilagay ko dun. So tatanggalin nga pala muna natin yung plastic cover sa camera pati na din sa screen niya. Iwasan nyo nga palang ilagay-lagay ito kung saan-saan lalo na kung walang protective lens. Mahirap na at baka magasgasan pa yung camera lens niya. Nandito nga pala sa gilid yung battery niya. Bali ipupush mo lang pababa yung dalawang button niya para mabuksan. Meron nga pala itong two thousand two hundred ninety milliampere kaya pang matagalan na. Tapos ito naman yung lagayan ng S D card niya mga paps. Kapag binalik nyo na ulit tapos nakita nyo na may orange dun sa button, ibig sabihin ay hindi yan nakalock ng maayos. Kaya hindi mo pa ng konti para mag-lock at maging waterproof siya. Itong nasa taas naman ng battery ay yung port niya. Naka type C na yan kaya matibay at fast charging. O nga pala, waterproof na to up to ten meters mga paps. Pakita ko na rin sa inyo kung paano ilagay ng tama tong protective lens niya. Bale itong kulay blue na dot, dito nyo muna itutok sa kanan. Tapos saka nyo ikutin papunta dun sa gitna. Katulad na lang nitong ginawa ko mga paps. Ayan, okay na. Ito nga pala yung power button niya. Long press mo lang yan para mag-off, tapos one click naman para mag-open. Makikita nyo rin yung kulay blue na ilaw sa baba, ibig sabihin ay naka-on siya. Para naman sa pag-start ng record, click mo lang yung bilog na icon sa kaliwa. Tapos makikita mo yung red na ilaw sa baba, ibig sabihin ay recording na. Kitang-kita lahat dyan mga paps mula likod hanggang harap kasi three sixty camera ang X four. Kaya nitong kumuha ng hanggang eight K thirty frame per seconds. Kaya mas magiging malinaw at detailed yung mga video natin sa rides. Meron din siyang flow state stabilization kaya hindi magiging magalaw o maalog yung mga kuha mo. Wala rin tayong mga miss na shots dahil three sixty camera ang X four kaya kaya nitong kunan ng lahat. Meron nga din pala itong five point seven K resolution with thirty frame rate. Ito yung ginagamit ko tuwing nagra-ride ako ng gabi at nakakuha pa rin ako ng mga shots na malilinaw. Gamit itong Insta three sixty X four, pwede kang mag-shoot first then frame later. Bali lahat na makukuha ng camera mo after ng ride ay pwede mo yung ayusin sa angle na gusto mo. Kaya wala ka dapat ikabahala na dapat nakatutok yung camera mo sa mga bagay na yon. Kasi makikita pa rin yan dahil nga three sixty camera ang X four. Meron nga rin pala akong Insta three sixty bike computer mount. Dito ko kinakabit yung camera ko kasama ng speedo at flashlight. Bali ganito yung setup ko mga paps kapag nagra-ride ako. Matibay yan, tested ko na din. At kahit ganyan yan, kitang kita dyan yung harap, gilid at likod. Kaya pwede mo mabidyohan yung mga rimatihan nyo at kahit anong nangyari during ride. O diba di ka na mahirapan mag one hand para lang mabidyohan yung mga nangyayari. So para naman makuha natin yung video sa Insta three sixty X four ay ganito yung gagawin mo. Kailangan naka-open yung X four mo at dapat meron kang apps na Insta three sixty. Open mo lang yan tapos open mo yung Bluetooth then click mo yung Wi-Fi icon sa baba. Tapos madedetect niya na yung X four at i-pair mo lang silang dalawa. Wait mo lang matapos yung loading din pwede mo nang tignan sa album yung mga videos mo. O diba mga paps, na-access na natin tapos dito sa apps na tayo mag-e-edit. So pili muna tayo ng gusto nating i-edit. Tapos dito ay malaya ka na kung anong angle o style yung gusto mo na ipapakita sa video. Kitang-kita lahat yan kaya napakaganda gamitin ito kapag nagta-travel. Lalabas talaga dito yung pagiging creative mo at syempre malilibang ka din. Para naman sa paglagay ng keyframe, iset mo lang yung video kung saan mo siya gusto nakaharap. Tapos click mo yung plus icon sa baba. Tapos kung gusto mo ilipat yung angle ng video ay iikot mo lang yung camera. At kapag okay ka na doon, click mo lang ulit yung plus icon sa baba. At once na plinay mo na yung video ay kusa na yung iikot kung saan mo banda nilagyan ng keyframe. Sa una lang siya mahirap, magigets mo din siya katagalan. Kung tinatamad ka naman mag-edit, pwede mong gamitin tong A I. Bali dito, A I na yung pipili ng mga magagandang shots at siya na din yung bahala sa pagki-keyframe. Ganito yung halimbawa ng gawa ng A I mga paps.
Yung halimbawa. O, di ba? Siya na rin yung naglagay ng sounds.
Kung trip mo yung gawa ng A I, ay pwede mo na yung i-export at ganito nga pala yung settings ko dito. Sa resolution niya ay sineset ko siya sa one thousand four hundred forty p tapos one fifty naman sa bitrate at sa frame rate naman ay thirty. Para quality yung ma-export nating video mga paps. Para naman maging malinaw kapag in-upload mo sa social media ay pwede nyo munang i-edit sa CapCut. At once na i-export nyo na, dapat yung resolution nyo dito ay nasa one thousand eighty p lang. Kapag sinagad kasi natin sa four K, magko-compress yung video at magiging malabo kapag in-upload na. At ganito na yung naging resulta niya mga paps.
Tinatawag na tayo ng bundok.
Kung naghahanap kayo ng quality na action camera ay marirecommend ako sa inyo tong Insta three sixty X four. So yun lang mga paps, salamat sa panonood, ride safe palagi!